So yun mga tol, mga boss, so pag-usapan natin ngayon yung biglang paglakas ng gas sa ating motor mga boss. So XRM FI or sa mga FI dyan mga boss. So pakinggan nyo to, quick video lang to mga boss. So kadahilan dyan mga boss kasi nagagalaw yung throttle position sensor natin or TPS mga boss. Kaya yun biglang pagtaas. Yan yung main na biglang pagtaas. Siguro kung nagpalit ka ng throttle body mo, yan, kaya nagalaw yung TPS, yun na disassemble, tapos hindi na maganda yung position niya. Kaya yun, biglang pagtaas. So paano ko nasabi? Na-experience ko na yan mga boss, kaya tinignan na namin kung paano naman tinignan. So sa sample na lang natin to, 0 to 100. Pagpiga mo, kung sample yung normal niya, 0 to 100, pagpiga mo, yon, all goods pa yon. Pero yung sa akin noon, 75 to 100. Pagpiga ko, ang lakas na ng naka-high RPM na siya, parang lakas na ng tunog. Ang lakas ng tunog, ang hina ng takbo. Ibig sabihin, lumakas yung gas niya mga boss. Biglang lakas yung gas na ang hina ng takbo ng motor ko. Kaya yon, ginalaw namin. So, meron yung tools, merong tools na pang F5 talaga mga boss. So, yun, tinignan namin sa laptop. Yun nga, tumaas nga yung ano niya. Nakalimutan ko na yung tawag mga boss, pero kung gusto niyo magpaayos, hanapin niyo yung mekaniko na may tools na pang FI talaga, na diagnostic tools mga boss. Yun yung hanapin nyo. Kung meron yung ganun yung mekaniko. Kung wala naman mga boss, ang gawin nyo dyan, tanggalin nyo yung TPS, tapos igalaw nyo yung parang sensor niya. Tanggalin nyo yung TPS sa throttle body. Tapos meron yung parang black na parang sensor niya. Ayusin nyo lang yun mga boss. Siguro kung tignan nyo lang yung ayos niya. Kung pa-right ba yung ikot, try nyo sa pa-right or pa-left, ganun lang mga boss. Parang kumbaga hula-hula lang. Pero gagana ito mga boss, try nyo lang. Ganun lang yung gagawin nyo. Siguro na ano lang yung posisyon ng TPS mga boss. So ayan lang mga boss.